Umaga sa inyong lahat, guys. Nandito na ako, guys, sa site. Maaga namin dumating kasi nakasakay kami doon sa kotse ng kaibigan kong India. So, dito ako, guys, sa isang room. Dito muna tayo magstay until 7 o'clock kasi 7 o'clock pa ang aming work. Upo muna tayo dito sa upuan nito. So, sobrang dilim, guys, sa labas. Madilim ang labas kasi ano, maano pa. Alas 6:37 na, guys, pero tingnan nyo sa labas. Sobrang dilim ang labas. Di ba? Madilim pa ang 6:37. Yan. Kararating lang din ng ibang mga workers. Yan, tingnan nyo sa gate. Di ba sa gate? Kararating lang ng mga workers din papasok dito sa site. Yan. Nauna kasi kami kasi nakasakay kami ng ano, nakasakay ako ng kotse. So, yan. Papasok pa lang sila sa gate. So, madilim pa, guys, ang umagang kay ganda. So, yan po, guys, ang ano sa labas. Sobrang madilim pa, hindi pa po siya maliwanag kahit na 6:40 na ng umaga. Yan po madalas ang mangyayari, guys, pag taglamig kasi pag taglamig matagal ang oras sa umaga. No, matagal siya, matagal. Ang liwanag is sobrang tagal. So mag-aalas 7 na yan, guys, 6:40 na, pero yan pa rin ang ano, ang labas. Madilim. Di ba madilim? Tingnan niyo. Yan. Reflect kasi yan, guys, ang bintana, no? Buksan natin konti. Yan. Yan, di ba madilim? Madilim pa ang umaga. Mga workers papasok pa lang ng gate. So yan lang, vlogs, ang aking short video ngayong umaga. Thank you for watching. Magandang buhay.